3,900 yung presyo before nitong iPad ba to? Pang iPad?
Yes po, pang iPad.
100 na lang oh.
Meron tayong 7 Plus worth 4,000 na lang siya.
Then,
Meron din tayong iPhone 8 Plus worth 5,200 naman.
Mga appliances naman ang hanap ng mga katours, meron tayo available din dito, no?
Ayan kung mga apply. Yes.
May Dowel, electric fan, desk fan.
Ito, meron tayong kettle.
Yung pinakamalaki nyo, sir, na, ano, na TV, magkano?
Pinakamalaki TV natin ito, nasa, dati ang price na ito, nasa 30 plus, 40.
Ngayon?
Nasa 25,990 na lang to.
25 na lang yan. Pakita nga ng ilang inches yan. 65. So, sa mga naghahanap ng budgetarian na magagandang klase at branded na laptop, naku, napakarami talaga dito. For example na lang, itong Dell. Oh, ayan yung mga Dell natin na available dito. Mga pang gaming, mga pang office work, pwede rin, mga pang heavy use. Pinakamurang laptop na nakita natin na for as low as 3,800 na lang to. Ayan. Kung hanap nyo naman ay mga printer, may available din sila dito, Canon and HP. Ayan, yung kanilang iba't ibang klaseng printer na available dito. So may Samsung din. Ay, may mga accessories sila dito for only 100 pesos na lang. Tapos may mga tig 50 pesos. Eto, may nakita tayong Samsung na case at wallet cover pala to, no? Dating 1,299, 50 pesos na lang ngayon. May mga customers tayo ngayon dito, no? And mga nag-avail na rin. And ito, yung MacBook Air natin na nasa 19,000 pesos. Tama, 19,000 pesos na lang yan. Ano? Dati nasa almost 40,000 ang presyo. So bukod naman sa Apple products, meron din tayo dito sa kabilang side natin na mga Android phone. So sa Android phones naman natin, meron tayo ditong Huawei, may Samsung, may Realme, Xiaomi, Poco, Oppo, Honor, Vivo, and Wiko. Ayan. So shoutout po sa inyo lahat dyan.
At ngayon nga ay nagaganap ang Silicon Valley Bodega Sale. Up to 75% off sa mga gadgets and accessories tulad na lamang po ng laptop, cellphones, appliances, may mga gaming chairs, speakers, at napakarami pang mga selections. Dito nga lang pala yan matatagpuan sa may Coastal Luxury Residences. Ang pinaka-landmark nyo lang po dito ay ang PITX, katabing building lang po sila. Kaya sa mga magko-commute, 3 to 5 minutes walk lang naman. At kung may sasakyan ka, i-google mo lang or i-waze ang Coastal Luxury Residences. Dito lang yan sa may Barangay Tambo, Parañaque City. Tara, samahan nyo kami at ipapaliwanag ni Sir.
Sa mga naghahanap ng Apple products, meron tayo dito mga nakabagsak presyo na rin. No? So, sir, ano po ba yung naka-price drop natin dyan ng mga unit ni iPhone?
Yes, meron tayong 7 Plus worth 4,000 na lang siya. Yun, 4,000 na lang siya.
4,000 na lang yan.
Yan.
Ano po yan? Open box na po yan, no?
Ito, open box na siya.
Okay. So, 4,000 pesos.
Yan, 4,000 pesos na lang siya.
Dati magkano presyo niyan?
Dati ang labas nito is nasa ano pa siya, 27. Ngayon, 4,000 na lang siya.
27,000. 4,000 na lang.
Yes.
Alright. And then,
Then, meron din tayong iPhone 8 Plus, worth 5,200 naman siya.
Ito, 8 plus, 5 to na lang.
8 Plus, 5,200 na lang siya.
Okay. 5 na lang.
Yan.
And then, ito, dalawa na to.
5,200.
Ito yung open na ano lang, no?
Oo, ito, open box.
Kasi ito yung model unit na ginamit.
Yes.
Alright.
And then meron din tayong iPhone 14 na demo unit.
Okay.
So, sa market, mabibili mo siya ng 40,000, sa atin 31,990.
31,000. Nakales ka ng 10,000.
Yes. 30, yes.
10,000.
Then meron din tayong 14 Pro Max, 51,600 na lang siya. Dati siyang 670,000.
Oh.
Tapos yung battery niya is 100% pa.
100% pa rin, no?
Yes. Marami pa tayong mga product. Apple Watch, MacBook.
Oh, Apple Watch. May nakita po ako doon, no? May buy one, take one tayo. Ano yung Apple products natin na naka buy one, take one?
Yung mga buy one take one natin, sir, yung mga strap, yung mga watch strap natin.
Watch? Ah, okay.
Pag bumili ka ng isa, 1,000.
Kumbaga,
Pag bumili ka ng dalawa, 1,500.
1.5. And then, yun nga, may mga iPhone case tayo na mga tig 50 pesos.
Yes, 50 pesos per yan.
And then, ang karamihan, ang ano pala dito, halos nasa up to 50, 60% off, no? Yung madi-discount mo.
Yes, pagdating sa Apple Watch.
Okay.
Yan.
And then, yun. So, from iPhone, pinakalitas na iPhone, syempre series hanggang iPhone 7 ba? Or
Pinakababa natin is 7 Plus to 15 meron tayo.
meron tayo. So, dito naman tayo dumako guys sa mga accessories na talaga namang bagsak presyo dito. No? May tigo 100, may 50 pesos nga dito. No? So sir, itour mo kami dito. Bili natin, no?
Ito kasi sir, si ProMate kasi is marami kasi klase ng accessories like mga camera, meron tayong mga mouse, and then mga cable,
So halo-halo, even mga charger pala, meron din, ano?
charger, pointer.
Mga port. Oo, yan, meron din.
Meron tayong mga pointer, earphone, meron tayong mga earphone.
Anyway, may nakita pa tayo dito, no? So ito, tigo 199.
Ito mga cable, mga Thunderbolt.
Mga OTG pala to, no?
From 399, magiging 199 na lang po siya. Naka-bodega sale po tayo.
Oh, may mga power bank din.
Yes po, ito nasa 999.
Okay.
Bali naka 10,000 mAh na to, tapos 18 watts 9 power delivery na po to.
Oh, yun. And then meron pa tayo dito mga iba't ibang klase ng
And then, dito sir, sa mga mouse natin sir, is meron tayong mga Cliptech.
mouse.
Meron tayo dito mga colorful na mouse.
Oo.
Dati ang price, 200 na lang siya.
150, tama ba ang presyo?
Dati siyang 680.
Oo. So lahat na nakikita natin dito, sir, ay mga branded.
Mga branded po yan, mga Cliptech, ProMate.
Tama ba ako? Oh, mga branded lahat yan. Tapos mga keyboard pa.
Then, sa mga keyboard, yes, mga webcam po.
Ayan. Even camera. Camera ba yun o holder lang?
Meron tayong mga webcam dito.
Webcam.
Itong C200 sir, ang presyo dati na ito is nasa 895.
Ngayon, 380.
Price drop to 380 na lang po siya.
380 na lang yan. So may SD card din dito sa kabilang side natin.
Ito, sa mga SD card natin sir, ito, murang-mura na sir.
Oo, 199 lang, no?
Ayan, 199 from nasa 500 plus din ang price niyan.
Oo nga. Tapos meron tayo mga...
Meron tayong mga micro SD, nasa 999 po, may kasamang adapter na po siya. Na ito naman, kung makikita mo itong Western Digital na to, Ang tawag dito is mga external hard drive. Ginagamit ang mga external hard drive, sir, in case na gusto mo mag-store ng mga pictures, lalo na mga malalaking videos, mga memories.
So, pag medyo mabigat yung memory, no? Pwede na magamit yan.
Nakaano na rin naman tong hard drive kadalasan nito is meron tayong 2 terabyte.
Okay.
Ito, 5 terabyte, nasa 9,800 na lang.
May mga camera din, ayan.
Yes, sa mga camera, meron tayong mga camera.
Parang CCTV at the same time, mga pang-vlog.
Hindi siya actually CCTV, yeah, mga pang-vlog.
Camera. Okay.
Instax, 90, Nikon, and then meron tayong mga, ito, mga ilaw, ilaw to eh.
Oh. Ayan. Pang ano, pang support.
Electronic flash, opo.
Oo, ayan.
Electronic flash. And then meron tayong mga, ayan, Sony, ito si iMo.
Ito pang pang CCTV to.
Ito pang CCTV to. Ito, pang Cherry Home. Kung pamilyar ka kay Razer na, no? Pang gaming kasi ito na, no?
Oo, pang game.
Speaker to dalawa, and then meron na rin siyang bass. At the same time, may bass na, and then automatic gain control na rin po siya.
So, 1.6? Tama ba ako?
Dati siyang 5399 na, ngayon
Ah, sorry. 5,300.
1699 dati.
Oh!
Ngayon, naka 1,610.
1,000 na lang.
Ngayon.
1,600. Guys, so naghahanap kayo ng laptop, no? Napakarami mga ano dito, iba't ibang klase ng laptop. Ano yung mai-recommend mo sa amin na magandang klase at the same time, yung presyo talagang reasonable, no? Talagang sobrang bagsak presyo na.
Depende sa ano sa paggagamitan kasi, sir. Sa mga gaming, meron tayong mga gaming na laptop.
Okay.
At the same time, meron din tayong mga commercial laptop, pang mga office, pang mga schooling.
Tulad nito. Okay.
Dati siyang 24,990, magiging 19,000 na lang siya.
Oh, 19.
Bali, naka Ryzen 3 na rin to. Hindi na siya masama kasi bali katumbas siya ni Intel. Ni Intel Core i3.
Oo.
And then kinaganda niyan is Persona na po yung brand niya.
Hindi. Persona.
Brand po ito ni Silicon Valley. Meron nga tayo dito, sir, eh. Pag gusto mong pinakamababa natin kay Persona, meron tayong Celeron na processor.
Oh, magkano?
Then naka 500 GB na yung HDD. Dati siyang 12,990.
Ngayon?
3,800 na lang po yung price niya.
3.8 na lang. Oh. Ay, pinakamura to. Ito.
Asus naman. Ang pinaka-SRP talaga na ito, sir. Bali, naka 64,995. Bali, naka Ryzen 5 na siya, 5th generation. 8 GB of RAM and then 512 na rin yung SSD. And then kinaganda na ito, sir, is from 64,995 is dahil meron tayong naka-sale is na almost kalahati ng presyo.
Oo. So, 50% almost.
34,200. Almost 50%.
Oo nga.
Kasi from 64,995 to 34,200.
Okay. Ito lahat to printer.
Ah, lahat yan printer, sir.
Okay.
Lahat ng mga to is continuous type po. Marami tayong klase ng printer. Meron tayong Canon, meron tayong HP, meron din tayong Brother, and then meron din tayong Epson. Wala lang tayong stock sa bodega ngayon.
Okay.
And then ito, meron tayong Canon.
Ito, magandang klase. Talagang Canon.
Maganda klase to kasi kinagandahan sa mga Canon natin, sir, is pwede siyang pang-print ng mga picture. Much better siya sa pang-picture.
Oo. Nakita ko lang dito, sir. 3 months installment. Pwede palang pang-install yan.
3 months installment, sir, pwede po. Any major credit card will do. Ito pinakamura natin, 6.6.
Printer talaga siya. Tama, no?
Print lang talaga siya, sir.
Print lang talaga siya. Okay.
No other option, only printer lang.
6, 6.
Ito, meron tayong Starlink dito, sir.
Starlink. Oh.
Naka-promo to, sir. Ang presyo talaga nito is nasa 28,000, 28,800. Itong Starlink na to, sir, high speed internet connection to.
Oh, 27 na lang. Okay.
Ito, sir, ang tatawag dito is Starlink Residential. Si Residential, sir, ano to, yari, para siyang PLDT, pero itong ginaganda kasi ni Starlink, sir,
Oo.
Is pwede yan sa kahit sa anywhere in the Philippines. Pwede yan sa anywhere in the Philippines.
Oo, ngayon nga pwede yan.
Itong kit na to, sa mga remote area, sa mga probinsya, mga walang internet, is pwede kang gumamit ng Starlink.
Sa mga remote area yan, pwede yan.
Meron tayong gaming chair dito, naka-sale din, naka-skiller, nasa 6,430. Pinakamura pala natin gaming chair, sir, Persona, 2,500.
Ah, mas mura pa.
Meron. Ayan, Persona Gaming, 2,000.
2,000 lang yan.
Halagang 2,500, meron ka ng gaming chair.
Oo nga, no? 2,000 lang.
Tapos meron na rin itong backrest, sir.
Pesos.
8,600, meron ka ng curve na 27 inches.
Samsung yan.
Samsung brand.
Meron din namang flat ito. Flat din to, no?
Ito, flat to. Sa Dell natin, meron tayong 22 inches. US brand naman to, sir.
Oo nga. So, 5.5.
Nasa 5,500
So, nga bandang hapon mga ka-tours, dumadagsa din yung tao natin dito, no? So, mga mamimili hanggang dito sa may kabilang area, which is ito yung pinagkakaguluhan din talaga, yung mga phones. Ano po yung pinakamurang phone sa inyo ngayon ni Realme? Budget meal na phone. 2,900 pesos na 630. Before, nasa 6,000 na ba presyo niyan before? Almost 6,000, no?
Yes po, mga ganun.
Sa mga mid-range phone naman natin ng Realme, ano po yung magagandang marirecommend natin?
Ito sir, open box pa rin sir, mga Realme 8 sir.
Realme 8 po. Ayan. So, magkano na lang po yung Realme 8 natin?
Ito sir, nasa 6,490.
6,000 na lang.
Ito sir, 9 Pro Plus.
Latest po ba to na 5G? Ano to? Bundle na?
Yes sir, nakabundle niya.
Magkasama na. Okay. Magkano na lang po yan?
Yan sir, 16,900 with ano na po, previous na yung ano, 1,200 pesos na Realme Band 2.
Kung bibili mo yun, nasa ganun yung presyo. Pero since na naka-bundle po, 16,000 na lang siya.
Yes sir. Yes sir, kasama niyo yung ano, watch.
Oh. Bukod sa Realme, meron tayo dito Poco. Magkano yung pinaka best price natin dyan, boss?
Kanina sir, meron tayong ano sir, 3,050 Redmi 10C. Ayun yung nabili na kanina sir.
Okay. Wala na, ubos na. Sold out na agad.
Oo, naubos na sir kanina. Oh.
Ito naman ay
Ayun sir, yun na pinaka mas mura, ayun na yung pinakamura natin sir ngayon.
nasa 4.5. O, 4.5, may 4.3 din.
Yes sir. Oo sir.
Okay, 10A at saka Redmi 12C.
So, kung may mga naghahanap po ng mga pang-gaming phone, meron po kami dito mga X4,
Poco.
Na Poco.
M4, ayan po.
Tama, no? So, ito yung X3, gaming phone to, eh, no?
Poco po. Pang-gaming phone po yan.
Redmi Note 10 Pro. Ayan po ang pinaka-best seller po dito.
Okay. Note 10, 9.4.
Opo. Pang gaming po, ayan sa mga camera po, yes po.
Mataas na rin yung specs na ito. So, nasa magkano yung presyo dito before?
Nasa 17 po.
Nasa 17?
17 sir. Pero ngayon ano na lang.
17,000. Ngayon ay 9.4. Meron pa tayo dito, oh, mga iba't ibang klase ng mga Redmi. Ayan. No, Oppo. Magkano yung pinaka best price niyo yun, sir?
Sa Oppo natin, sir, yung pinaka lowest price natin is meron tayong Oppo A16.
Nabagsak presyo na. Okay. Ano po yan? Sealed pa?
Open box.
Ay, open. Open box.
Oo, 3,500 na lang.
3,000 na lang siya. So may mga Vivo din tayo dito na available, oh. Mga V25 Pro, mga Y35, Y22. May mga Wiko din, oh. Yan, oh, Wiko. And then ito yung pinakamagandang phone ni Vivo ngayon, oh.
And nasa 13,000 na lang yung presyo, 13,100. I think nasa almost 30,000 na presyo na ito before eh. And then may mga Honor tayo dito na brand. Ayan. Sa Honor naman sir, magkano yung pinaka best price mo nga sir dyan? Sa Honor?
Ito sir, best price namin sir, itong dating 27,000, ngayon nasa 15,070 na lang siya. Sa EOL na mga nakabox, LDU na naka-unbox namin.
Okay.
Pero yung sa sealed namin, etong sa sealed namin, 27,000 to 19,700 na lang po siya.
Apo, ito, sealed na to, no? Okay. Mas makakatipid pa rin talaga dito. Oh.
Yes po, yes po.
Discounted ka talaga na malaki dito.
Yes po. Tsaka makikita nyo talaga yung camera nito naka Sony IMX. That's why panalong panalo.
Oo nga, napakalinaw, no? Oo.
Front and back of the camera, naka 60 frame per seconds. Yung chipset pa na ginagamit. Kasi yung sa kanila, ginagamit pa rin nila to for other brand. Pero sa amin, kahit outdated na po siya, yun nga, maganda pa rin siya.
Oo. Maganda pa rin, no?
Yes po. Outdated na sa amin, pero ginagamit pa rin ng other brand.
Oo, yun pa rin.
Ayun yung advantage namin for other brand.
Yung advantage. Oo, at saka yung napansin ko dito yung edge niya, no?
Yes po. Siya na yung pinakamurang naka-edge.
Di ba? Napaka-solid.
AMOLED display din po siya.
Oo.
66 watts, which is 36 to 1 hour.
Oo nga.
Kaya niya na po mag-fully charge. That's why panalong panalo po.
Kaya na niya. Oo. Okay. So,
8 gig 256, 5G.
5G. Pinakamura natin, nasa 15,000, no? Oo.
Pinakamura natin kay Honor po kasi sir, 47.
Oo, sa Honor na, oo nga pala. Bukod dyan.
Boss, tama 47, no? 47 to isa. Ito, 47 namin.
Ayan.
Yes po. Yung sa open box din po yun na LDU na.
Pag open box, mas mura talaga, no?
Mas mura talaga.
Opo.
Pero kung sealed box po siya na mga ganito, 6 6 4 no.
Kompleto sila dito, no? Na mga Android phone from Huawei, Samsung, Realme, Xiaomi, Poco, Oppo, Honor at Vivo at Wiko. So yan po ay nakabagsak presyo dito sa kanilang Bodega Sale. Ayun, maraming maraming po salamat sa inyo lahat mga katour sa pagsama nyo sa akin dito sa Silicon Valley Bodega Sale. So sa mga nagtatanong na location, nasa description na po ng ating video at nasa comment section.